Hello. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Nandito po tayo sa pagpapatuloy ng ating gawain na kung saan kanina, bago tayo nagsimula, inumpisa natin sa pananalangin. Na ito po ang ginagawa natin upang kahabagan tayo ng Diyos sa pamamagitan ng ating pagsamo at dalangin. Na kumbaga tayo yung nag-i-express ng ating gustong sabihin sa Diyos. Kinakausap natin siya sa pamamagitan ng panalangin. Ngayon, andito naman tayo sa ikalawang bahagi. Ito naman yung tinatawag na Ebanghelyo. Na kung saan, ang Diyos naman ay nagtalaga na tatayo dito sa palatindigan para gamitin sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo upang ang Diyos naman ang magsasalita, tayo naman ngayon ang tagapakinig. Di ba kabigayan lang? Para pakinggan ng Diyos ang ating panalangin, halimbawa, dinadaing natin ang ating karamdaman, una muna natin pagbigyan na pakinggan natin ang salita ng Diyos at tayo'y magnilay-nilay, magsisi. Ito po ang magiging susi o kasagutan sa lahat ng ating kahilingan. Kagalingan man yan ng karamdaman, o kaya kabalisahan man yan, gagamutin lahat yan sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Sabi nga ng kapatid natin kanina, ang salita ng Diyos ay buhay, banal, mabisa kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Ibig sabihin, ang pagkatao natin, kapag ang salita ng Diyos pumasok sa ating tainga, dumiretso sa ating puso, at pinagnilay-nilayan ng ating isip, lahat ng ating kasamaan na naririyan, na ito ang pinanggalingan, kaya tayo nagkaroon ng karamdaman. Yan po ang magiging daan para patawarin tayo ng Diyos. Sabi nga, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag sa inyo. Ibig sabihin, hanapin muna natin ang presensya ng Diyos sa ating puso. Kung may kasalanan, humingi muna tayo ng tawad para makapasok yan si Kristo. Nang sa ganon, sabi nga, lahat ng bagay ay idaragdag na lang. Ibig sabihin, yung ating pagkabalisa, yung ating karamdaman, yung problema, bonus na lang.
Kaya hanapin muna natin ang presensya ng Diyos sa ating mga puso. Ngayon, meron po tayong aralin. Sabi po sa unang aralin, sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonica, sa Kapitulo 4, versikulo 9 hanggang 11. Sabi dito, datapwat, tungkol sa pag-iibigan, kapatid, ay hindi ninyo kailangan na kayo'y sulatan ng sinuman, sapagkat kayo rin ay tinuruan ng Diyos na mangaibigan kayo sa isa't isa. Ngayon po, siguro, sabi niya, palagi na lang ang topic pag-ibig. Sa totoo lang po, sabi nga, ang Diyos pag-ibig. Ngayon, kung hindi umiiral sa ating puso ang tinatawag na pag-ibig, wala pong presensya ang Diyos. Dahil ang Diyos ay pag-ibig. Kung punong-puno ka ng pag-ibig, hindi lamang sa asawa mo, sa anak mo, kundi maging sa kapwa. Siyempre, sa sarili. Kasi paano mo iibigin ang kapwa na itutulad mo sa pagtrato mo sa sarili mo kung walang basihan? Kaya po, kung titingnan po natin dito, sabi nga, palagi na lang pag-ibig, doon natin ma-feel o mararamdaman ang presensya ng Diyos kung punong-puno tayo ng pag-ibig. Ngayon, sabi dito, tungkol sa pag-iibigan, kapatid. Hindi ba kayo tinuturo yung sabi, ibigin ninyo ang inyong kapwa katulad ng inyong sarili? Sino po ang ating kapwa? Walang iba, unang-una, yung mga kaaway natin, yung mga kaalit natin, yung araw-araw na lilipak sa atin. Kasama na yung sarili natin. Dahil, minsan, kapag gusto natin magsimba, tumututol yung ating katawan, parang ang bigat ko atang magbangon, ayaw ko pumunta sa simbahan. Ang nangyayari po yan, nagiging kalaban natin yung sarili natin. Sabi nga, ang espiritu ang may nasa, subalit ang laman ay tumututol po yan upang gawin ang nasa ng espiritu. Gusto natin manalangin, pero tinutulugan natin. Pamamaraan na lang yun para kausapin natin ng Diyos, pero mabigat sa katawan. Kaya kung titingnan po natin, sa sarili pa lang, kung hindi tayo marunong magdisiplina, hindi natin tinuturuan ang ating sarili, papaano natin iibigin ang ating kapwa na sasabihin natin sa kanila, ganito na lang gagawin mo, manalangin ka. Eh, kung ikaw na mismo hindi ka nananalangin, paano mo sasabihin sa kanila? Baka ibalik lang sa'yo yung payo mo sa kanila. Dito po, <clears throat> Ito po ay tinapik ko na pag-ibig sa kapwa. Pero po dito, ang sinasabi dito, pag-iibig ang kapatid. Ganito po kasi yan. Kapag ang isang tao hindi pa isinusuko ang kanyang sarili, hindi mo pa siya pwedeng tawagin kapatid. Kasi po, umiiral pa yung ego, yung pride, yung sarili ng pagkatao. Na ayaw makinig ng salita ng Diyos. Yun po yung sinasabing ego. Pero kung sinusuko natin ang ating sarili sa Diyos, wala kang pakialam kung kahit kalaban mo yan, kaaway mo yan, nagsasalita sa unahan. Ang mahalaga, yung laman ng evangelio, pinagninilay-nilayan natin, ito po ay magiging daan upang baguhin natin ang ating mga sarili. Ngayon, sabi dito, katotohanan, datapwat tungkol sa pag-ibig ng kapatid ay hindi nyo na kailangan na kayo sulatan ng sino man. Totoo po. Kasi po, kung tayo po ay ibinibilang natin ang ating sarili na kasama na doon sa pinatawad ng Diyos, kasama na sa isang iglesia, kasama na sa pagkakapatiran, hindi na kailangan tayo turuan pa. Bakit po? Dahil isinuko na natin ang ating sarili. Ibig sabihin, ang sino man pinagkalooban ng pagpapatawad ng Diyos ay itinuturing ng anak ng Diyos. Ngayon, kung yung kapatid natin, anak siya ng Diyos, ikaw din anak ng Diyos, siya rin anak ng Diyos, lahat ng anak na yan, magtuturingan, magkakapatid. Ngayon, halimbawa, nagkamali yung isang tao o yung kapatid natin, hindi mo pwedeng ipahiya. Kung ikaw ay professional, hikayatin mo siya sa isang gilid, Brad, mali yung ginawa mo. Hindi yung ipapahiya mo sa karamihan, kasi hindi maganda yun. Ang pag-iibigan, kapatid, unang-una, meron kang malasakit. Kasi kung ipapahiya mo siya sa karamihan, parang ang pakiramdam mo, ikaw lang ang tama, tapos mali siya, hindi po kapatid ang turing mo sa kanya, kundi kaaway. Kung ituturing mo siyang kapatid, hindi mo siya ipapahiya, kundi bibigyan mo siya ng importansya, yayain mo siya sa isang gilid, kausapin mo siya. Iba po kasi pagdating sa pagkakapatiran. Kasi papaano kung may isang tao na nanonood at pagkatapos naging dahilan, natisod at hindi na pumunta sa templo? Ano ang sabi ng ating dakilang Panginoon? Ang sino man ikanang panggalingan ng ikatitisod ng maliliit na ito, Mabuti pa sa kanya ang talian ng isang gilingang bato at ihulog sa gitna ng dagat. Paano po tayo nagkakatisod? Sa pamamagitan nito. Itong bibig, kung walang kontrol sa sarili, hindi po tayo karapat-dapat na gawin natin yan kung kasama tayo sa itinuturing na anak ng Diyos. Nakuha po ba ninyo? Kaya kung iintindihin po natin, ang pagkakapatiran ay, yan po ay nasa loob na ng iglesia na kinakailangan nabubuhay doon ang pag-ibig. Nagmamahalan, nagtuturingan magkakapatid. Bahagi na siya ng katawan ni Kristo. Na si Kristo ang ulo at dapat kung yan ay parte ng katawan, sabi nga, pag naramdaman ng sakit ng ating kapatid, damay tayo. Bakit? Sangkap siya ng katawan. Sabi nga, sakit ng kalingkingan, sakit ng buong katawan. Interconnected po ang magkakapatiran. Kaya po dapat, ang pagtuturingan niya, dapat pantay-pantay ang tinginan sa isa't isa. Walang magaling dyan, walang marunong dyan. Lahat, kung gusto natin matuto, sapagkat wala pang nakaabot ng karunungan ng Diyos, ipalagay na lang natin palagi ang ating sarili na maging mapagpakumbaba. Sabi dito, at sapagkat katotohanan, ginagawa ninyo ang gayon sa lahat ng kapatid na nangasa buong Macedonia. Ngunit, aming inaaral sa inyo, mga kapatid, na kayo'y lalo't lalong magsipanagana. Ibig sabihin, kung noong panahon ni Apostol Pablo, nangyayari po yan, dapat sa atin po, kinakailangan ipag-aralan din natin ang sitwasyon ng ating sarili. Kung halimbawa, ang turing natin sa ating kapatid na mananampalataya, pinahalagaan natin ang kanyang pagkatao, pinahalagaan natin ang importansya niya, na kasama siya sa tinubos ni Kristo, dapat po sabi doon, nananagana. Hindi yung magmula lang yung pinagaling, tapos umani, naging kapatiran, doon lang, dapat consistent, tuloy-tuloy. Hanggang ngayon, hindi ka nagbabago. Kung papaano ang sipag mo noon, nung bago ka pa lang, lingkod ng Diyos, hanggang ngayon, dapat tuloy-tuloy yan. At hindi lang yan. Siyempre, dapat may improvement. Kung halimbawa, dati noon, tagapakinig ka lang ng salita ng Diyos, ngayon, binigyan mo ng importansya, pwede ka na rin tumulong sa may karamdaman.
Maganda kung ikaw ay naging bahagi na rin para tawagin naging tagapagsalita ng Diyos. Ito yung tinatawag na ebanghelista o pastor man na nagtuturo upang sa ganon, itong salita ng Diyos, i-interpret, ipaliwanag ng sa ganon. Kung tayo lang po kasi nagbabasa, iba po kasi ang kaloob ng sarili nating kalooban lang. Iba ang unawa ng bawat isa. Pero kung pakikinggan natin ang paliwanag ng tagapagpahayag ng salita ng Diyos, pinapalawak niya po ang mensahe upang sa ganun, sabi niya, kung ang pagkain, ihahain mo manok, alam mo yung putahe na masarap siya, nanamnamin na lang para makuha yung pinakasustansya ng mensahe. Ganun po yun. Kaya sabi dito, pag-aralan at pag-aralan ninyo maging matahimik. Kung meron tayong puna, kung meron tayong sita sa ating kapatid, kontrolin na lang natin. Kasi po, hindi po yan nakalulugod sa Diyos. Kung maaari, mag-usap na lang kayo sa sarili ng, bigyan mo siya ng tamang guide, bigyan mo siya ng tamang pamamaraan, ito ang dapat mong gawin, Brad, ito dapat sis. Nang sa ganun, hindi naman ma-offend, hindi mapahiya sa karamihan. Kaya, sabi dito, pag-aralan ninyo maging matahimik. Kasi kahit na sumisilak mo na yung dugo mo, gustong-gusto mo na sabihin, yung pagpipigil, yung pag-apply, dapat in the right timing. Hindi yung gustong-gusto mo lang sabihin, bahala na kung sino saan saan. Hindi kapatid ang turing mo dyan. Hindi natin sila kaaway. Ngayon, kung ibinibilang siya anak ng Diyos, siya naman anak ng Diyos, at ikaw naman anak ng Diyos, ang lahat ng anak ng Diyos ay magkakapatid. Ngayon, pahahalagahan natin dahil lahat yan connected doon sa Diyos. Sabi nga, ano man ginawa ninyo sa maliliit ninyo na ito ginawa ninyo sa akin. Ibig sabihin, kahit pala gawa natin ng kasamaan ng ating kapatid, sa Diyos pala natin yung ginagawa. Dahil ang presensya ng Espiritu ng Diyos nandoon sa taong yun. Kaya mag-iingat po tayo. At gawin ang inyong sariling gawain. At kayo'y magagpagal ng inyong sariling mga kamay gaya ng aming ipinagbilin sa inyo. Dito po, sabi dito, gawin ang inyong sariling gawain. Dito po papasok yung tinatawag na division of labor. Kung anong trabaho mo, doon ka lang. Halimbawa, tagapagpahayag ka, sige. Pero hindi naman ibig sabihin na kung ano yung pumasok lang sa isip mo, yun na yun. Sasabihin mo lang sasabihin. Dapat connected doon sa mensahe.
Kung halimbawa ko, ang trabaho ko, mangaral ng salita ng Diyos. Tapos yung pamunuan pakikialaman ko, hindi na pwede yun. Kinakailangan, pwede kang mag-suggest. Pero decision pa rin ng Pangulo kung susundin niya yun o hindi. Kasi siya ang magpapasya. Pero po, pagdating dito, sabi niya, gawin ang inyong sariling gawain. Kung ang trabaho mo, taga-magnet, doon ka lang. Kung ang trabaho mo, tumulong, tagahawak ng bandera, tumulong ka lang. Pero huwag nang pakialaman ang trabaho ng iba. Kaya kung titingnan po natin, tinuturuan tayo dito ni Apostol Pablo upang sa ganon, matuto ang bawat isa sa atin ng tinatawag na limitasyon. Sapagkat kung tayo po ay hihigit sa nakasulat dito, ang tawag dyan, nagmamarunong. Kaya matuto tayo na magpigil, tumahimik, ipagkatiwala na lang natin sa mga taong karapat-dapat yung mga bagay na hindi naman sa atin. Yun po yung importansya ng ebanghelyo na ito. Tinuturuan tayo magkontrol sa ating sarili sapagkat hindi natin nalalaman baka tayo na yung ginagamit para pag-away-awayin tayo. Baka tayo na yung ginagamit para wasakin to. Kung kalooban ng Diyos, kung masusunod, ang pagtuturingan, magkakapatid, yun ang importante, pahalagahan natin ang ating kapwa, ang ating kapatid, lalong-lalo na nasa ilalim ng pagkakapatiran, sapagkat kasama siya sa sumampalataya sa ating dakilang Panginoon at kasama rin siya sa ipinagkatiwala ang kanyang sarili, isuko alang-alang sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kaya kung mahal natin ang Diyos, tayo yung anak, pahalagahan din natin yung iba pang anak ng Diyos na itinuturing natin kapatid. Siguro po, hanggang dito na lang, pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos. At ano man ang ating mga kahilingan, karaingan, ipagkatiwala natin sa Diyos sa pangalan ni Kristo Jesus. Upang sa ganoon, tamuhin natin at tanggapin ang lahat ng pagpapala niya sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at mapagpalang umaga sa bawat isa.